Wala na bang oras ang mahal mo sa'yo? Halos hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. At ikaw tong atat na atat na makita at makausap siya palagi. At halos ay hindi ka na makahintay na tawagan, i-text o i-chat siya. Pero mas lalong lumala talaga ang sitwasyon ninyong dalawa. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Na siya na naman ang maging atat na atat na makita at makausap ka palagi? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual at napakadali lamang po ito gawin. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At dapat huwag abusuhin ang mga ganitong pamamaraan at gawin ito sa mabuting paraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin. At lagyan mo lamang ito ng kalahating suka. At pagkatapos, isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang maging atat na atat na makita at makausap ako palagi. Isulat mo lamang ito ng isang beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, tupiin mo ang papel at ilagay ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong bote at alugin ito kahit ilang alog at sabay mo banggitin ang nakasulat sa papel. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At huwag po kayong mag-alala kung madudurog po ang papel na nasa loob ng bote habang inaalog mo, ay okay lang po yun, wala pong problema. At pwede mo nang itago itong ritual pang matagalan kahit ilang araw ay pwedeng pwede po. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang maging atat na atat na makita at makausap ka palagi. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay itapon mo lamang ang laman ng bote. Pwedeng huwag mong itapon ang bote at magagamit mo pa ito sa susunod mong ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.